Dito po tayo ngayon sa commercial area ng Gotemba City. Tayo po'y kakain ng ramen. Yan. Dito po sa sa herelang ito, pwede po kayong mamili ng kakainan. Kung gusto niyo kumain ng cake, dyan. Kung gusto niyo kumain ng ramen, dito. Kung gusto niyo kumain ng burger, doon! May Mos Burger po doon. At kung hindi naman. May, ayan pala, Mos Burger. Yan. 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 Hello mga kayarn. Nandito po tayo sa pinakamasarap, isa sa pinakamasarap na ramen sa Japan. Abot kaya din po ang presyo nito. Gamit po ang tabletang ito. Maaari niyo pong palitan ang lengguwahe. Gawin po natin English.
Walang Tagalog?
Walang Tagalog. Yan. And then, pwede po kayong mamili dito. Anong gusto mo? Ang gusto ko po lagi dito ay ang gusto ko po ang tamtammen. Ito po ba ang tamtammen? Hindi ko alam. Gusto ko. Extra spicy. White. Ay, ito na lang po tayo dahil ayaw po natin ng magsingot-singot. Yan. Yarn. Meron pong large. Mamimili po kayo. Meron pong large serving noodles. Meron pong change the noodles to low carbs noodles. Meron pong roasted pork. Yan. Mamimili po kayo dyan. May boiled egg, green onions. Meron din pong makapal daw mo na labong. Change the noodles to low carbs. No, yun na lang. Ay! Mali. Baka masyadong marami. Yun na lang. Konti na lang o ganyan. Sige. Large na lang natin. Tingnan natin kung gaano karami. Yan. Okay na? Yan. Ordering na daw natin ang list. Ay, ito order. Yarn. Alin ang iyong gusto?
Hindi ko alam. Ito ba? O yan?
Gusto mo yung sinasawsaw? Gusto mo ba yung sinasawsaw sa sabaw o ito ay
Tonkotsu ramen. Saan dyan?
saan dyan ang gusto mo? Ito?
Maraming. Ito na lang. Shoyu tonkotsu ramen.
Okay. Ito, maraming karne.
Large noodles. Gusto mo ba ng maraming noodles?
Hindi. Okay na.
Okay ka na? O lagyan natin ng seasoned boiled egg?
Hindi na? Okay na?
No?
Mm-mm.
Okay, you continue. May green onion?
Hindi na, okay na yan.
Okay.
Tapos, order.
Other list.
Ayan, tapos na ang order.
Mag-order pa tayo ng chahang set to. Chahang fried rice combo. Ramen is not included. Okay.
Tapos na ang order mo?
Gusto mo ng gyoza?
Ayoko.
Okay. May libreng inumin.
Ano yung inumin na yan?
Tsaa. Isang pitchel. Ito ay tsaa. Yarn. Ang pangalan ng ramen shop na ito ay Marugen Ramen.
Marugan.
Uh, pag malamig na malamig, marami pong nakapila dito dyan sa labas. Hulaan po natin kung ano po ito.
Ano kaya yan?
Ito po ay chili sauce. Para siyang parang alamang sa atin, pero hindi siya alamang. Yan. Meron po silang, kung gusto niyo ng extra alat,
Ano yan?
hindi.
Toyo?
Parang toyo. Yung
Bawang?
bawang. Sa likod po niyan,
Tapos nandito na yung chopstick.
meron po silang suka. Sausawan ng gyoza. Meron din po silang, meron po silang paminta. Pang-ending, ang toothpick. Yarn. Ang tawag po sa toothpick ay chumayoji. Chumayoji. Yarn.
Ayan, ayan.
Ito na po ang ating
Ishiyaki cha.
ishiyaki chahan.
白がまだね、ま大盛りのネギ抜きです。白豚骨チャーシューです。
Ay.
お注文以上でよろしいでしょうか。はい、どうぞまだね、失礼します。
Ay. Ito na po ang ating ishiyaki chahan. Bakit ganun? Kailangan pa ako ang magluluto. Yan. Haluin po natin ang itlog. Ganyan. Ihalo po natin sa kanin. Oo, nasunog na.
Maliit lang po ang in-order natin, kahang. Kasi,
Ano tawag dyan sa Pilipino?
sinangag sa bato. Ang tawag po dito sa Tagalog ay sinangag sa bato. Yarn. Yarn. Tayo kakain.
Ito naman po ang
Ito naman po ang tinatawag na Tantanmen ramen. Medyo maanghang po siya. Pwede niyo pong kontrolin ang anghang base sa iyong pag-order. Yan. Itong tamtamen na cha-, tamtamen ramen po na ito ay meron talagang onion. Pero nilagyan, tinanggal po natin. Pero bakit ganon? Nilagyan po nila ng leeks.
leeks.
Yan. Transfer natin dyan. Ito naman po ang, anong tawag dito? Tonkotsu Shoyu Ramen.
Shoyu.
Yan.
Kain na.
Kain na tayo! Atak! Ng ramen. Baka ganon. Ito pala ang maraming noodles. Wala nang sabaw.
Mm-hmm. Init.
Dalawang klase pala ng, ano bang tawag dito?
Kutsara.
Kutsara ang gagamitin mo sa ramen ito. Isang pangsabaw at hindi pala. At pangkuha ng mga ingredients o karne. Yarn.
Kape.
Meron po siyang
Butas-butas?
yan. Pangkuha mo ng, dahil ang sahog niya ay giniling na baboy para makuha mo yung karne. Yun. Matalino.
Okay na? Dahil sa kagustuhan mong mamasyal at nagtitipid ka, ang payo ko ay kumain ka ng ganitong oras. Ito po ang aming almusal, tanghalian, at gabihan. Yon. Dahil mahal na po ang bigas ngayon, kailangan natin kainin ang lahat ng butil ng bigas. Bilang respeto na rin sa mga farmers. Mm. Wala na. Malinis. Malinis. Yan. Tulong mo na rin sa maghuhugas ng plato. Malinis. Punta na po tayo sa exciting part. Ang magtanggal ng tinga. Yarn. Tanggalin natin ang mga ebidensya. Ito po ang presyo ng aming kinain. Yan. Hatiin po natin sa tatlo para sa umagahan, tanghalian, at hapunan. Yan. Okay? Ito, kado onegai shimasu. Tachi ka, tachi de dekinai? Tapos na po tayong kumain. Kung makakapunta po kayo ng Japan, hanapin niyo po ang Marugen Ramen. Yan. Bundat na tayo.